Diwata, nalugi ng higit 600,000 piso. Paresan, nalugi dahil sa kayabangan. Mga netizen, bumuhos ng reaksyon. Disclaimer. Ang mga opinyon at pananaw na ipinapahayag sa video na ito ay mula sa may akda lamang at hindi nangangahulugang opisyal na pananaw ng alinmang institusyon o organisasyon. Layunin ng channel na ito ang pagbibigay ng impormasyon at komentaryo batay sa pampublikong datos at mga mapagkakatiwalaang sanggunian. Grabe mga kabuz, ang eksklusibong balitang ito ay tiyak na ikagugulat ninyo, ang dating tinaguriang viral queen ng Paresan na si Diwata, na dati dinadayo ng mga vlogger at fans para lang makita at makapagpa-picture, ngayon humaharap sa isang matinding pagsubok. Mula sa kasikatan hanggang sa tila unti-unting pagkalugmok, tila isang teleserye ang kwento ni Diwata ngayon. Sino ba ang mag-aakala na ang negosyong minsang pinipilahan ng tao ay ngayon halos wala nang bumabalik? Ayon kay Diwata, nalugi umano siya ng higit ₱600,000. Oo, tama ang narinig ninyo, ₱600,000 ang parang bula na nawala sa kanya. Sa kanyang bagong video post, emosyonal na ibinahagi ni Diwata ang kanyang sama ng loob at pag-iyak matapos mawala ang mahigit ₱300,000 na hulog para sa isang rent-to-own sa QC. Ang isa pang ₱300,000 naman ay ipinahiram niya sa isang taong sobrang pinagkatiwalaan niya, pero nauwi lang umano ito sa wala, parang doble dagok, mga kabus. Pero teka, hindi lang ito tungkol sa pera, dahil sa gitna ng kanyang pagdadalamhati, nananawagan si Diwata ngayon sa mga vlogger na bumalik at i-vlog ulit ang kanyang paresan. Layunin daw nito na muling makahikayat ng mga customers at maibalik ang sigla ng kanyang negosyo. At para mahikayat pa lalo ang mga tao, inanunsyo ni Diwata na winaive na niya ang dating 1,500 piso picture fee. Ibig sabihin, libre na daw ang pagpapakuha ng larawan kasama siya. Dati kasi, naging usap-usap ang kanyang patakaran na may bayad ang pagpa-picture, na naging kontrobersyal at ikinagalit ng marami. Pero imbes na simpatya ang kanyang makuha, kabaligtaran ang nangyari. Bumuhos ang mga negatibong reaksyon mula sa netizens, karamihan sa kanila, hindi nakalimot sa mga isyu ng nakaraan at tila nagsasabing, buti nga, sa nangyayari ngayon kay Diwata. Narito ang ilan sa mga matitinding komento na bumaha online. Ano ka nga, parang kang nagmamakaawa na bumalik sila dyan, lilipas din yan, pick lang kasi pinagdadamot mo, nakaangat ka lang ng konti akala mo nasa langit ka na, sana matutunan mo kung ano nangyari sa'yo, wag puro kayabangan, oo, lahat tayo mayabang sa sarili minsan pero sana may lugar, ngayon, deserve na deserve mo yan para matutunan mo kung paano magpahalaga sa kapwa. Matindi, di ba? Isa pang netizen, si Alan Noble, ay nagkomento ng may halong pangungutya. Lilipas din yan, di ba litanya mo yan nung may gusto magpa-picture sa'yo. Isa pa, si Zekiro Dump, nagbitiw ng matinding salita. Kung oras na ng pagbagsak mo, oras mo na talaga, wala ka nang magagawa, taas ng tingin sa sarili ha. May nagkomento rin na si Diwata daw ay, suplado now, iyak later, na talaga namang umani ng tawa sa social media. Maraming netizen ang nagpaalala sa kanya na ang kasikatan at kayamanan ay hindi permanente.
Lilipas din yan, mahirap talaga pag mayabang, Marian Arbo. Sa una lang masaya hahaha, Christina Joy Badajos. Tila hindi nakaligtas si Diwata sa mga meme at biro, dahil may nagkomento pa na parang inaasar siya. Kevin Durant, bumalik ka na lang sa NBA, sisikat ka ulit sa Golden State, Ren Lozada. Pero ang pinakamasakit, mga kabus, ay ang sinasabi ng ilang netizens na ang pagbagsak ng paresan ni Diwata ay dahil mismo sa kanyang ugali. May nagsabing mabaho at maraming langaw sa lugar, kaya raw kahit ang mga dating parokyano ay nagsimulang umiwas. Ayon kay Zakiro Dump, wala na, tanggapin mo na, wala nang kumakain sa paresan dahil ma-attitude ka, tanging mga tanggang vlogger na lang pupunta sa'yo, tapos ngayon mananawagan ka na i-vlog yung paresan mo. Ha ha ha, kapal ng face. Boom! Ang mga ganitong salita ay sobrang bigat at tiyak na nakakasakit, pero dito natin makikita na marami talaga ang hindi nakalimot sa mga nagdaang isyu ni Diwata. Kung babalikan natin, dati, viral ang paresan ni Diwata dahil sa kakaibang personalidad niya at sa mga vlogger na nagpo-promote sa kanya, naging talk of the town ito, at maraming tao ang pumipila para lang makita siya at matikman ang kanyang pagkain, pero kasabay ng kasikatan, naging usap-usapan din ang di umano'y kayabangan at pagiging suplado niya. May mga ulat na kapag gusto mong magpa-picture kay Diwata, kailangan mong magbayad ng 1,500 piso. Maraming netizens ang nagreklamo noon, pero tila binalewala ito ni Diwata. Sa mga video niya, madalas din siyang magsalita ng matataas ang tono laban sa mga kritiko. Ngayon, tila bumaliktad ang mundo, ang mga taong dati kanyang pinipilit kontrolin at patawan ng bayad, siya naman ngayon ang nagmamakaawa na bumalik sila. May nagkomento pa nga ng napakasakit na linyang ito. Yan ang hinihintay ng lahat, nangyari na nga, buti nga sa'yo, ang yabang mo kasi noon, kala mo kung sino ka, mataas ka noon, ngayon tignan mo mukha mo, ang puti, yung leeg mo ang itim, Baldwin to DJ. Grabe, di ba? Sobrang prangka at walang preno ang mga salita ng netizens. Pero mga kabos, hindi lang kay Diwata ito natatapos, ito rin ay nagsisilbing paalala sa lahat na ang kasikatan sa social media ay mabilis dumating, pero mabilis din mawala, gaya ng paulit-ulit na sinasabi ng mga netizens, lilipas din yan. Kung titingnan natin, parang aral din ito sa mga content creator at negosyante, importante ang pakikitungo sa tao, dahil sila ang nagbibigay ng suporta at patronage sa iyong negosyo. Kapag nasira ang tiwala at respeto ng publiko, mahirap itong maibalik, gaano ka man kasikat. Sa huli, ang tanong ngayon ay, makakabangon pa ba si Diwata? Maaari pa bang muling bumalik ang kanyang paresan sa dating kasikatan, o tuluyan na itong malulugmok sa limot? Ano sa tingin ninyo, mga kabuz? Deserve ba ni Diwata ang kanyang pinagdadaanan ngayon, o panahon na para bigyan siya ng pangalawang pagkakataon? I-comment ang inyong mga saloobin sa ibaba, at huwag kalimutang i-like, share, at mag-subscribe sa Buzz Pinas para sa iba pang kontrobersyal at may intrigang balita.